Hello everyone! So for today's video ay mag voice over na tayo, guys. Kaya grabe ka busy ko lately lang, kaya this time nagka-time na ako na mag voice over para mataas-taas yung video natin. Finally, nagka-schedule na kami na umuwi sa bagong bahay. Ito po yung first time na makita ni Roger yung bahay. Sabi niya, guys, ang ganda daw kahit hindi pa siya tapos, pero napaano siya, napanice. Alam ko yung feeling na yung first time ka bang magkaroon ng sariling bahay kasi first time ko din at first time din niya, guys. Kaya sabi niya, maganda daw kapag meron kang sariling bahay. Ma-experience mo talaga yan kapag ikaw na naman ang magkaroon ng sariling bahay. Grabe guys, ang saya. So before kami pumunta or umuwi dito ay bumili muna kami doon sa ano Kenny Rogers ng pagkain, guys. Nag-take out kami at saka nag-grocery na din at nakita nyo may Mandaue foam po yan, guys. Bumili kami kay para makomportable ding humiga si Roger, kay ako okay lang naman kung walang pumpum ba. Pero para mas komportable niya, nagbili na talaga kami. Pagkadating <laughs> talaga niya, guys, gi-check niya yung ano, yung CR, yung abuhan. Ito yung abuhan namin. Grabe guys, ang ganda kaya ng abuhan namin oh. May mga buslot-buslot daw sabi ng may nag-comment ba. Style man yan, guys. <laughs> At napangha pa si Roger sa bintana namin. Wala, hindi pa talaga ako nakabili ng handle. Nakalimutan ko ba, kaya lansang lang yung gamit doon. Yung umbrella nails ba? Yung ano nimo i-hold para ma-open ang window. <laughs> Nag-joke pa ako sa kanya, guys. Sabi ko, dito ka maglata ng ano, kamunggay at saka ganas. Maghaling ka dyan. Sabi niya, hindi daw siya kamao maghaling. <laughs> Turuan ko sana kaso kaunti lang talaga yung time namin pag uwi, guys. Bumalik kami agad kasi ano ba, yung time din na schedule namin is ano lang, one day and a half ra siguro. Bumalik kami agad pagka umagahan. Kaya hindi ko na naturuan si Roger na maghaling doon sa abuhan namin kasi doon kami kumakain sa ano kay mama, si mama yung nagluluto. Maganda din yung experience ni Roger, guys, nung nagpunta siya dito sa bahay ba kay bukid talaga na bukid. <laughs> Tingnan niyo, naglinis pa sa sapatos kay promise guys, nag ano ba ako nag-isip na magdala ng tsinelas niya. Nakalimutan ko guys sa pagdali-dali ba kaya nagsapatos-sapatos siya dito. Ito pala ay after 7 months guys na nakita niya yung bahay talaga namin kaya excited siya na magpunta dito. Ito kasi yung schedule namin this time pero grabe yung ulan-ulan pala doon kaya mahitak siya pagpunta sa bahay namin from the kalsada to the kuan to the house. Kaya yun yung mga ano namin, yung tsinelas at saka yung sapatos niya. Grabe ang buling. At sa nakikita nyo guys, hindi pa talaga kompleto yung bahay namin, hindi pa natapos. Wala pa din kaming fridge or ref ba. Kaya sa silingan muna natin ilagay <laughs> yung mga nabili natin na juice at milk. At dahil meron silang gilaming na bisayang manok guys, masarap kasi ang bisayang manok pag hindi mo ihawin agad, ilaming pa. Sus, nilagyan nila ng ano kapayas, nabusog talaga ko dinner namin. Bumili kami ng isda din pero kuan, yung manok talaga yung kinain ko ng marami kay madami mang niluto. At dahil meron ng guwang na saging malapit sa bahay namin guys, ay ipaputol ko na kay Papa. Tingnan niyo, oh, malaking bulig pero sad to say guys, hindi kami <laughs> nakadala kay nag-uwan. Mahirap magdala pag Nabasa kasi siya, guys, at saka dangog-dangog yung daan papunta sa kalsada kaya hindi talaga ako nakadala. Nadisgrasya pa yung ano natin, sibuyas na mataba, guys, sa ano, pagputol ng saging. Nagtiniil-tiniil lang dyan si Roger kasi ano, wala talaga kaming sa tsinelas na nadala. Merong tsinelas available dun sa bahay pero maliit siya, guys, kaya maganda talaga kapag size niya yung tsinelas kay komportable yung paa niya. At ito talaga ako, guys, bago ako aalis ay maglaba muna kay para walang labahin na maiwan ba. While naglaba ako ay inutusan ko si Roger na i-open yung window para hindi siya kuan ba, igang, para makaano yung hangin, sana makasud. Pagkatapos kong maglaba, guys, ay waiting na kami para sa sundo namin kay kuan man, nagrenta lang kami ng sasakyan. At biglang umulan, guys, ng malakas. Grabe yung ulan dito, guys. Kaya ito yung nangyari, nagtsinelas si Roger ng maliit kaya nahirapan siyang maglakad, tapos ano pa, bumaha pa talaga yung daanan. First time niyang ma-experience ito, guys. Kahit ganito, nag-ulan-ulan pa, ay nag-ano na kami, guys, lumabas na kami para makauwi na kasi nakaschedule na talaga yung uwi namin, guys, na muabot mi sa syudad before 12 noon. Kaya ito yung nangyari, guys. Mabuti na lang at nag-stop na din yung ulan later on. Pagkadating ko sa bahay, nag-change ako, guys, ng t-shirt. Kaya sa picture namin nung nandun kami bumili sa motor, iba na. Binilan ko kasi si Papa ng motor kay naguba na man gud yung motor niya, hindi na daw muandar. Matagal ko na tong pinag-ipunan, guys. Mga more 2 years siguro, almost 2 years. Kasi ano, nag-ano, isip-isip na din ako, guys, na gusto kong magbigay sa kanila yung worth it talaga yung magamit nila ba. So ito muna for today's video, guys. Bye! God bless everyone. See you in my next vlog.